Nananawagan ng tulong ang magulang ng batang lalaki sa Davao Oriental.
Tinubuan kasi siya ng lipoma o bukol sa hita. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Pag may tumubong bukol sa katawan, natural sa atin na matakot. Ganyan ang nararamdaman ngayon ng isang mag-anak sa Davao Oriental matapos natubuan ng malaking bukol ang kanilang anak.
Yun po yung bukol niya. No, dito nagsimula noon dito. Dito. At lumaki, umakyat na at malapit na dumating sa may puwet. Yan, maraming mga ugat na lumalabas. Maliliit na mga ugat.
Yan ang hita ng walong taong gulang na si Prince. Lumobo at hindi napantay sa kanyang kaliwang hita. Kwento ng magulang ni Prince, napansin nila na nagkaroon ng maliit na bukol ang anak taong twenty sixteen noong labing isang buwang gulang pa lang ito. Matapos mapabiopsy noong twenty seventeen, lumabas na mayroong lipoma si Prince.
Yung lipoma, ito yung pinaka-common na um, bukol or tumor or new growth sa tao. Parang namuo yung taba sa tao, no? Kahit na ito yung pinaka-common, ito naman yung pinaka-benign. Ibig sabihin, wala siyang uh, long-term consequence, no? So, madali siyang tanggalin. Isa rin to sa pinaka-common na surgical procedure na ginagawa uh, ng mga surgeons, no, namin.
Hindi pa alam kung saan posibleng nagmula ang lipoma. Wala rin daw basehan yung mga paniniwala na nagkakaroon ito kapag nabangga ng malakas o tumama sa isang bagay. Ang lipoma kadalasan lumalaki ng two to three centimeters lang, kaya posibleng may iba pa raw na dahilan ang paglaki ng bukol sa hita ni Prince.
Doon sa bata, eh, kung lipoma talaga yon, eh, napakalaki. Sa aming mga doktor, may tinatawag kaming differential diagnosis. No? Kumbaga, ano pa yung ibang pwedeng sanhi ng paglaki, no? O yung bukol na ito. So, kailangan maimbestigahan din yun kung, kung totoong lipoma ba, lang ba talaga yung sakit ng bata.
twenty twenty pa huling napatingin si Prince sa espesyalista, kaya ang mga magulang niya nananawagan ng tulong para mapaopera na ang anak.
Yung sa amin lang is lumalaki. Yun lang po yung natatakutan namin. Habang lumalaki siya, lumalaki po yung paa niya. Sana po makatulong po kayo sa amin.
Sa mga nais tumulong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa magulang ni Prince. Ang lipoma ay hindi nakamamatay, hindi nakakahawa at nawawala basta maoperahan. Kaya payo ni Doc, kapag may nakakapang bukol sa katawan, ay agad na ipasuri sa espesyalista para hindi na lumaki pa.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.